Napadayo na naman nga tayo dito sa nagtitrending na kainan dito sa may likod ng simbahan sa Baclaran. Ito nga ang Chef Duway. Pangalawang beses namin ito na napuntahan ngayon. Talagang nag-improve na din sila, lumawak na ang kanilang pwesto at dinagdagan din nila ito. At yung mga signage nila ay maganda na rin. Madami pa rin ang mga kumakain dito kahit nagtaas sila ng presyo ng limang piso dahil noong unang kain nga namin dito from one thirty to one thirty-five pesos. Siyempre, ang kakainin naman natin dito ay ang kanilang mabenta na fried chicken with yang chow at ang sweet and sour pork. Amoy pa lang at itsura nito ay ulam na. Dagdagan pa natin ito ng pangmalakasang sausawan na toyo mansi at sili para mas lalong sumarap ang kain natin dito. Sobrang dami ng kanilang serving ng Yang Chow fried rice at maraming sahog na rin ito. May itlog, carrots at iba pa. At kulay pa lang ng sweet and sour ay juicy at masarap na.
Tara, kain na tayo!
Sobrang nakakamiss din ditong kumain after three months din kami dito hindi nakakain. Sobrang sarap ng kanilang chicken, malasang malasa at juicy ang meat. At yung balat ay napaka-crispy. At yung sweet and sour pork naman ay lasang-lasa mo ang at naglalaban yung tamis at asim ng kanilang baboy. Kaya naparami nga kami dito ng kain. At eto na pa-extra rice kami ng Yang Chow fried rice dahil nga sobrang dami na rin ang kanilang serving ng extra Yang Chow rice. Sobrang nag-enjoy nga ako sa kanilang serving dahil from konti to madami na ang kanilang serving ngayon. Kahit nagtaas na nga ay masarap at talagang babalik-balikan mo ito. So, ayun lang. Salamat!